Okay, so mga kaastig, pagdating pala nyo dito, sa galing kayo ng Jabonga, patungo dito sa Barangay Pitogo. Barangay Pitogo ba yun? <laughs> Okay, so dito tayo sa bandang kaliwa. Ayan, oh. So, kalsada yan, papunta dito. Yan, so sasakyan nyo hanggang dito. So, yan. So, dito yung kanilang Animal Falls. Ayan. Maintindihan kung sabi nila mananap. <laughs> Siguro yung mananap at saka animal, pareho lang yun. Yan, papunta tayo doon.
Hindi yung ano, kinabibidyohan ni Kaastig, hindi ko ako mananap.
Kala ko yung kasamaan ko. <laughs> Ano nangyayari sa atin, Kaastig?
Alam mo ba, Kastig? <laughs>
Bakit tayo nakapayo?
<laughs> Alam niyo ba kasi pag
Oh, dahan-dahan ka lang dyan.
Pupunta na tayo ng labi.
<laughs>
Huwag kayong bumibitiw mga kaastig dahil
Alam nyo, mga kaastig, <laughs> dahil
<laughs> Mga kastig. Ito palang tinatawag nilang mananap. Akala ko banana. Mga kastig, punta tayo dun sa ano, tinatawag lang mananap. Hindi ko alam kung bakit tinatawag itong Mananap Falls. So, let's go mga kastig!
Okay, so mga kastig, pagdating pala nyo dito sa galing kayo ng Jabonga patungo dito sa Barangay Pitogo. Barangay Pitogo ba yun? Okay, so dito tayo sa bandang kaliwa. Ayan oh. So kalsada yan, papunta dito. Yan, so sasakyan nyo hanggang dito. So, yan. So dito yung kanilang Animal Falls. Ayan. Hindi ko maintindihan kung sabi nila mananap. <laughs> Siguro yung mananap at saka animal, pareho lang yun.
Hindi, kastig, ako ang mananap.
Ayan, papunta tayo doon.
Hindi yung ano, binibidyohan ni Kastig, hindi ko ako mananap.
Kala ko yung kasamaan ko. <laughs> Maganda pala dito. So bilisan mo kasi medyo mahangin. Bilis na, bilis na. Ano nangyayari sa atin, Kastig?
Alam mo ba, Kastig? <laughs> Ito na nangyari sa ating tropa.
<laughs> Bakit tayo nakapayo? <laughs>
Alam niyo ba kasi pag yung ulan, tumatakbo kami.
Oh, dahan-dahan ka lang dyan.
Pupunta na tayo ng labi. <laughs> Huwag kayong bumibiti mga kastig dahil <laughs>
Alam nyo, mga kastig, <laughs> dahil andito tayo sa,
ang lakas ng hangin, oh, bilis.
di ko maintindihan ano ba ito, Banana Falls, Banana Falls. So, <laughs> dito tayo sa Banana Falls.
Ano yan?
<laughs> Ayan, so ayan oh, kalsada mga kastig. So, pakyat tayo dito.
Punta tayo dyan. Ano yan?
Ayan, so kastig, bakit andyan ka sa gilid ng daan?
<laughs> Natatakot na kasi umulan.
Alam nyo, sobrang ulan. <laughs> At saka mga, ayan, malapit lang tayo.
Ito mga kastig, ito na ba yan?
Ayan, punta tayo. <laughs> Nangyari sa atin? Buti na lang may payong <laughs> tayo. Ayan, so bakit kayo nagpayong, kastig? Ayaw nyo bang maligo? <laughs> Wala tayo sa plano maligo kasi papunta pa tayo ng Cabadbaran kung kakayanin. Ayan, so kaso tanghali na. Yan, dito na tayo. Ganda pala dito. Nako, ang ganda pala dito mga kastig. Yun nga lang, hindi pa masyado nila na na-develop po dito. Sa tingin ko, pag yung mga summer siguro, ang ganda dito. So, panahon siguro ng tagulan, so ios-ios muna tayo. Pero sa mga taginit, maganda po dito makastig kasi, ayan oh, tingnan nyo sa paligid. Mga, siyempre, mga kahoy pa rin, mga malalaking kahoy, mga malaking puno. So, dito tayo. Yan, so may daanan at may hawakan po dito sa gilid. Papunta po tayo doon sa kanilang talon.
Malayo lang yan.
Ayan, so Ano <laughs> nangyari sa'yo?
Ito na nga yung sinasabi ko, Kastig eh.
Oo.
<laughs> Ito yung, ano, ito yung bunga sa ano. <laughs>
<laughs> Hirap pala dito. Yan, so maganda pala dito. Ayan oh. Hirapan ako mag-ano ng camera casting kasi yan, ulan at saka malakas ng hangin. Timingan natin na medyo <laughs> maulan. Kasi paano, wala na tayong <laughs> ma-upload. Galing pa tayo ng Siargao at Claver. Ayan, so ganda pala dito.
Dapat mo na yan, tapos mag-share video
Ayan, so ganda.
sa thumbnail natin.
Okay, so punta tayo dito. Lapitan natin. Kastig, bakit maraming mga dahon ng puno? Ah, siyempre, <laughs> dito tayo sa ilalim po ng gubat.
Kung gusto pala mag-relax dito, walang ano.
Ayan. Ayan. So, walang disturbo dito. Gusto nyo mag-relax? Ayan, oh. Ah, ihaw-ihaw kayo dito, oh. Tulad ng iba. Ayan. Pwede kayo dyan. So,
Ano, pala ito tinatawag ito, ano, animal kung
dito pala pwedeng maligo. Ayan. Biglang lumakas yung tubig, oh. Ngayon pa lang. Ito, hangin. Paano na ito? <laughs> Ayan, so, nga pala dito kayo maliligo. Kasi bakit daming dahon? Yun nga, kasi sobrang lakas ng hangin. Ayan, kaya yung mga dahon na nalalaglag. Ayan, so pag ito po inuulan, sigurado po tayo na maaanod po yan lahat. Ayan, dito kayo. Kaya sandali. Ayan. Okay, dito, dandahan lang kayo makastig. Kasi medyo madulas po yung mga bato. Ayan, so parang may...
ito po yung tinatawag kastig na ilang kakaiba.
Oo nga.
Parang ang ano, lang di, anong tinatawag ito, animal fruit kasi. Kung tingnan mo yung agos ng kanyang tubig kasi, oh.
Ayan, oh. Naku, ang ganda pala dito, Kastig. Halika dito. Ayan, oh. Ganda dito. At saka malalim. Ayan, so dito sila maliligo. Kastig, ano ba yan? Bakit maraming mga dahon ng puno? Ayun nga sabi ko eh. Dito tayo. At saka, ano, medyo malakas yung hangin. Kaya nalalaglag po yung mga dahon. Kasi napapaligiran po ito ng mga malalaking puno. Yan, oh. Narong timing tayo ngayon, Kastig, kasi medyo malakas ang ulan at hangin.
Kasi, baba mo yung payong mo.
Pero sinisiguro ko, sobrang ganda po dito.
Para makapag-picture ka ng ano. Baba mo yung payong mo.
Halika dito.
Baba mo muna, tsaka yung ano, lagay ka ng kamina.
Ayan, ganda.
Wow! Ang ganda ng ano ko. Tubig kasi.
Maganda dito. Wala akong masabi. Shout out na lang sa mga tagapanood po natin galing ng Davao region po, Misamis at saka sa buong Surigao provinces, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Siargao Island, Dinagat Island. Kumusta po kayo dyan sa may tubig dyan at saka sa may sa Dapa. Ma'am, kumusta na kayo dyan? Saka sa anak mo. At saka doon sa may Maasim River. Kumusta kayo dyan mga madam, boss? Kumusta kayo? At saka doon sa may Magpupungko. At saka sa Pacifico, San Isidro, sa Pilar, sa doon po sa Siargao, sa General Luna, sa may Cloud9. So, kumusta kayong lahat dyan? Magaganda po yung mga lugar na napupuntahan po natin. Panoorin nyo yung mga video natin kasi sobrang ganda po yon. Ayan, Kastig, harap dito. Yun, ganda. Saka yung mga ano natin, yung sa Davao de Oro. At saka sa Takabadbaran, yung mga kaibigan natin, yung nandun tayo sa Claver. Sir, kumusta na pala yung mga chikiting mo at saka yung pamilya mo? Kumusta kayong lahat dyan sa Cabadbaran City? So, iwan ko kung makapunta kami dyan ngayon kasi masyadong maulan. So, papunta kami sana ngayon. Pero andito pa kami sa Jabonga. So, tinitingnan po namin itong lugar na maganda rin. Itong <laughs> tinatawag nilang, iwan ko kung ano ba, Animal Falls, hayop, ano ba yun?
Kasi yung ano, daloy ng tubig nila.
Mananap, ano ba? Banana? <laughs> Hindi ko na maintindihan. Tsaka dito pala ito sa Pitogo. Pitogo ba, Kastig?
Ah, tingnan mo, Banana Boys.
Ayan, so ayan, mananap. <laughs> Ayun pala. Ano ba tawag? <laughs> Sino ba naglagay dito? <laughs> Ayan, so ganda dito. Malamig, lalo na panahon ng tag-init, maganda po rito. Isang napakaganda po.
Okay, so kumusta lang po yung mga pinsan ko dyan sa Davao de Oro, sa Maragusan, sa Nabunturan, sa Panabo, sa Tadiko. Kumusta po kayo dyan, Loy? Si Paritani, lahat na pamangkin ko dyan, kumusta kayong lahat? At saka yung dito po sa may Jabonga, sa Bikiri po na binilihan namin ng tinapay. Sir, ma'am, isang napakagandang araw po sa ating lahat. Sana ang Panginoon lagi natin kasama sa araw-araw. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.
So, yun na mga kastig. Kita nyo na ang Animal Falls! <laughs> Hindi yung nagsalitang animals mga kastig, ha? <laughs> Kundi yung ano, yung tinatawag itong animals. Iwan ko ba kay Kastig kung bakit tinatawag itong animals dito sa ano, <laughs> dito sa Pitugo.
Akala ko ba yung vlogger lang po yung ano, hindi, pero lang po yung kastig.
So, yun na mga kastig, maraming salamat. Kahit umulan mga kastig, patuloy pa rin tayo sa ating pagbibigay ng kaligayahan sa inyo.
Kasi gusto lang po natin ipakita kung gaano kaganda po yung Mindanao.
Yes.
Lalo na po dito sa Jabonga.
Kahit na hindi maganda yung vlogger, basta maganda yung mapapanood niyo.
Oh, tsaka mga kastig, wag lang kalimutan na i-share po yung mga video natin para marami pong makapanood na kung gaano po kaganda sa lugar po natin.
So, mga kastig, makiusap lang kami sa inyo mga kastig, ha? Lahat ng ano, mga ads dyan. Sana mga kastig, huwag niyo namang i-skip. At saka, mga kastig, mag-shoutout muna tayo mga kastig. Shoutout lahat ng mga kaibigan natin at saka mga followers natin. Galing tayo mga kastig ng Siargao. Maraming salamat nga pala sa lahat ng nagsubaybay, sa lahat ng taga Siargao at sa lahat ng mga bagong followers natin at saka yung matagal na sa ating channel na mga kastig.
At saka lahat ng taga Dinagat Kastig, sa Libjo, Dinagat, galing tayo ng Gilmars, Plaridel.
Yes. Hindi kayo, mga kastig, hindi kayo bumitiw. Hindi kayo bumitiw mga kastig. Patuloy pa rin kayo mga kastig. Hindi na kayo bibitiw. Basta tandaan nyo mga kastig. Pag hindi kayo bumitiw, hindi na kayo bumitiw. Kasama ko kayo sa akin. So yun mga kastig. Shout out nga pala sa lahat ng aking mga diehard, lalo na kay Sophie Alma, at saka kay Eric Bustillo Oranda, Ate Myrna, at saka yung pamilya niya, at saka mga kapatid ko, si Attorney Ating, at saka si Gingging.
Tsaka lahat ng taga Cayutan, Surigao City.
Yes. Lahat ng taga Mati. Shout out tayo dyan, lahat ng taga Surigao City.
Oh, yung.
Hello po Surigao City, Surigao del Norte, at sa lahat na napuntahan natin. Ito po maliit.
At saka yung sa Misamis Kastig, yung si Lamion ko, madam.
Yes.
<laughs> Sarap pa naman ang pagkain dyan.
Ito na, saka si Darling Buwang.
At saka yung si Darling.
<laughs> Buwang.
Madam, natagal na kami hindi nakabalik dyan sa Misamis Oriental. So baka
Maraming salamat nga pala sa lahat ha. Nagsubaybay sana. Makastig, uulitin ko, huwag kayong bumitiw saka makastig. Sana yung super text natin, <laughs> huwag niyo kalimutan. Patuloy pa rin tayo makastig ha. At saka yung ano, ads natin, huwag naman i-skip niyo, please. <laughs> Dahil yun lang ang nagpapatibay ng ating loob. <laughs> Saka sa pang-araw-araw natin ginagawa at saka makasig. Ulitin namin, huwag kayong bibitiw mga kastig. Dahil andyan lang kami mga kastig. Patuloy lang magbibigay sa inyo ng kasiyahan at hanggang sa dulo ng walang hanggan. So yun na mga kastig. Kung ano man ang estado ng ating buhay, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre kayo din mga kastig, buhay din kayo namin. At yun lang po. Maraming salamat and God bless to us! Yeah! <laughs> Wala ko pa nung di.